Sa isang ambush interview sa Navotas City nitong Miyerkules ng umaga, sinagot ni Senator Imee Marcos ang ilang issue patungkol sa politika. Tinanong si Senator Marcos tungkol sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mapipilitan siyang bumalik sa politika kapag na-impeach ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Pinuna ng senador ang nagpakana ng umano'y pagpapatalsik sa pangalawang pangulo.
Yung mga nagpapakana nito na halos kada linggo may pasabog nitong tatlo, apat na linggong nakaraan, eh sana maawa naman sila sa Pilipinas. Ang dai-dai na natin problema. Maawa naman kayo sa administrasyon, maawa kayo sa mga Pilipino naghihikahos.
Dapat ring mahiya ni Senator Marcos ang mga naghain ng resolusyong payagang mag-imbestiga ang International Criminal Court o ICC sa war on drugs ng Duterte administration. Aniya, ipinagtataka niya ang nasabing hakbang.
At mahiya naman tayo bilang Pilipino, ipapasa pa daw yung ICC resolution na pakialaman tayo ng dayuhan samantalang mga korte natin napapatunayan naman na umaandar, malaya at matibay. Bakit papapasukin pa yung iba? Diyan ako nagtataka.
Iginiit ni Senator Marcos na malaking kahihiyan sa Pilipinas kapag pumasok ang ICC sa bansa.
Huwag tayong papayag-payag ng ganyan. Isipin nyo, para mong sinurrender ang ating soberanya. Hindi na tayo republika. Talagang maasa na lang tayo sa kanila. Ano ba naman, eh yung ating mga korte, ang tibay-tibay, eh, pinalaya nga si Senator De Lima. Eh hindi ba katibayan yun na maayos yung korte at
Sa isyu naman ng umano'y pagkakawatak-watak ng Uniteam, ito ang naging pahayag ng senador.
yung kapatid ko, ako, si Vice President Sara, si PRRD, palagay ko hindi naman problematic. Yung iba na nanggugulo dyan, ewan ko na lang.
Una nang pinabulaanan ni Vice President Sara ang nasabing issue. Pagtitiyak ng pangalawang Pangulo na okay sila ni Pangulong Bongbong Marcos at may tiwala pa rin sa kanya ang Pangulo.